Hello everyone! Sa muli mayroon po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan kita ngayon na mag-subscribe. Salamat po ng marami sa inyo. Now ang ating tatalakayin ngayon mga kapatid, kapag nakaramdam ka ng panghihina sa paglilingkod. Kung nakaramdam ka ng panghihina sa paglilingkod, basahin agad at unawain ang sinasabi sa Isaias forty thirty-one. Ang sabi po dito, ngunit muling lumalakas at sumisigla ang nagtitiwala kay Yahweh. Lilipad silang tulad ng mga agila. Sila'y tatakbo, ngunit hindi mapapagod. Sila'y lalakad, ngunit hindi manghihina. So mga kapatid, yung mensahe po ng ating Panginoon ngayon, na kapag nakaramdam ka ng panghihina sa paglilingkod, ito ang dapat mong gawin at tandaan mula sa talatang ating nabasa. Ang una, huwag magtiwala sa iyong pakiramdam, kundi sa Diyos upang tayo ay palakasin. Hindi po lalakas yung ating espiritual na buhay kung iniisip mo ang pakiramdam mo ay hinang-hina ka na, na wala ka nang magagawa, pinanghihinaan ka na talaga ng loob. So kapag doon ka umasa, doon ka tumingin, doon nakafocus yung mindset mo, yung isip mo, hindi ka lalakas sa paglilingkod, mas lalo ka lang manghihina. Kaya dapat huwag magtiwala sa iyong pakiramdam, kundi sa Diyos tayo magtiwala upang tayo ay kanyang palakasin. Diba? Si Lord talagang nagpapalakas yan. Kaya sa Diyos tayo magtiwala. Pangalawa po na message ng ating Panginoon, kapag malakas ang ating pananalig o pagtitiwala, hindi tayo mapapagod at manghihina. Kasi si Lord po magpo-provide sa atin ng kalakasan sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Marami po ang mga ginagawa ng ating Diyos para hindi po tayo manghina. Kaya kailangan lamang po ang maging malakas sa pananalig at pagtitiwala sa ating Panginoon. Pangatlo pong message ng Panginoon, kapag matibay ang pagtitiwala sa Diyos, maitutulad tayo sa agila na walang kapaguran sa paglipad. Inihahambing tayo sa isang agila. Yung agila, kahit ilang kilometro pa ang kanyang liliparin, wala po siyang kapaguran. Ganon dapat tayo bilang mga anak ng Diyos. Yan po ang gusto ng Panginoon sa atin, na hindi tayo mapapagod sa paglilingkod. Hindi tayo manghihina sa paglilingkod. Kailangan lang po talaga yung uh, matibay na pagtitiwala sa Diyos dahil itutulad tayo sa agila. Pang-apat po na message ng ating Panginoon, kapag lumalayo ka sa Diyos, siguradong manghihina ka. Ngunit kung sa Kanya ka laging umasa at maglaan ng regular na panahon sa Kanya, siguradong hindi ka manghihina. So, mga kapatid, huwag kang lumayo sa Diyos para hindi ka manghina. Kailangan na lagi kang magbigay ng regular na panahon sa ating Panginoon tulad ng daily devotion. Mag-devotion ka, magkaroon ng family devotion, personal devotion ba yan? Magbasa ng Biblia, manalangin, At siyempre, huwag kalimutan yung mga pagtitipon. Yan po ang mga magagawa para tayo ay magkaroon ng kalakasan sa paglilingkod sa Panginoon. Basta importante, huwag kang mawalan ng regular na panahon para sa ating Panginoon. So yung ating application ngayon, una, paniwalaan at umasa sa mga pangako ng Diyos na siya ay nagpapalakas. Wala nang ibang magpapalakas sa atin sa espiritual, kundi ang Diyos lamang. Gumagamit lamang ang Diyos ng mga kasangkapan. Pero ang katotohanan, Diyos po ang nagpapalakas sa atin. Pangalawa, huwag mag-focus sa panghihina. Baka masilip ka pa ng dyablo. Mas lalong guguluhin ang buhay mo. Di ba? Sabi po sa Efeso four twenty-seven, huwag niyong bigyan ng pagkakataon ang dyablo. Kasi pag nabigyan niya ng pagkakataon, sisirain niya yung ating pananampalataya, ang ating buhay, ang ating kalakasan, ang ating spiritual na buhay. So pangatlo, huwag mong hayaang manghina ka dahil lang sa iyong di maipaliwanag na pakiramdam. Isipin mong anak ka ng Diyos at kasama natin siya palagi. Manatili ka lang sa Kanya at sa Kanyang mga salita. Nasa atin lang naman yan. Kung gusto talaga natin na lumakas tayo sa paglilingkod, mayroon din po tayong hakbang na gagawin. Pero kung pabayaan mo lang na manghina ka, parang sinusuportahan mo pa na manghina ka, edi talagang manghihina ka. Pero kung nakaramdam ka ng panghihina sa paglilingkod, dapat gumawa ka ng hakbang. Huwag mong hayaan na mas, mas lumala. Diba? So, tandaan natin, anak tayo ng Diyos, kasama natin siya palagi, yun po ang dapat nating isipin. Kaya manatili ka lang sa Kanya at sa Kanyang mga salita. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan at sa muli tayo magkita-kita sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.